Dark Hours with Chris.
Sa bayan ng San Ildefonso, may isang bahagi ng dalampasigan na tinatawag na Puting Buhangin. Sa dulo nito, nakatayo ang isang lumang parola. Itinayo pa noong panahon ng Kastila. Matangkad iyon. At sa gabi, para bang leeg ng isang nilalang na nakatanaw sa dagat. Si Mara, 22, ay bagong graduate at umuwi mula Maynila para sa isang proyekto. Gawing ecotourism hub ang Puting Buhangin. Ang munisipyo'y tuwang-tuwa, ngunit ang matatanda ay kabaliktaran. "Hindi dapat ginagalaw ang parola," babala ni Lolo Ben. "May nagbabantay. Hindi lahat ng ilaw ay para gabayan. May ilaw ding para iligaw." Nang unang umakyat si Mara sa parola, may kakaibang presensya. Sa kamera niya, may sumulpot na puting mantsa, parang mata. Pinilit niyang isipin na glare lang yun. Ngunit kinagabihan, may narinig siyang boses mula sa dagat. "Ate, basa ang sapatos ko." Napayuko siya, ngunit walang bata. Ang dagat ay tila nakatingin sa kanya. Kinabukasan, nagpakita si Aling Dalisay, pinakamatanda sa baryo. "Ang ilaw na yan, may hiling din," sabi niya. "May alay dapat. Kung wala, may babawiin." Nagtaka si Mara, pero hindi siya nagpatalo. Trabaho ang pinunta niya roon. Habang patuloy ang renovation, lumalala ang mga insidente. May trabahador na nawala ng boses matapos marinig ang tawag mula sa dagat. Ang lambat ng mangingisda ay biglang nagkakagulo kahit banayad ang alon. At tuwing binubuksan ang bagong ilaw, may mga hikbi o halakhak na umaalingawngaw mula sa dilim. Hanggang dumating ang isang bagyo. Si Mara ay naiwan sa parola, dala ang lumang lampara ni Lolo Ben. Sa tuktok, nakaharap niya ang liwanag. Isang pabilog na hugis, puti, malamig, at humihinga. "Ako ang bantay," sabi nito.
"Nagugutom ako. Kapag walang alay, ako ang kumukuha." Nanginginig si Mara. "Anong kailangan mo?" "Kasama," tugon ng liwanag. "Ang mga nauna, nag-aalay ng dugo at langis. Iniwan nila ako. Gutom ako ngayon." Nagtangka si Joel, ang kontraktor, na patakbuhin ang modernong ilaw. Sa iglap, tumindig ang dagat. Nagkaroon ng pader ng tubig. Nakatitig si Joel sa liwanag at bigla na lang siyang nawala. Parang sinipsip ng alon. Naiwan ang kanyang bota sa buhangin. Nagsisigaw ang mga tao at si Maray halos mabaliw sa takot. Sabi ni Aling Dalisay, "Hindi sapat na patayin mo ang kuryente. Pakainin mo siya ng alaala, hindi ng tao." Kaya nagtipon sila ng mga lumang bagay, mga litrato, kanta, at gunita ng bayan. Sinunog nila yon bilang alay. Sa halip na magalit, naging payapa ang liwanag. "Matamis," sabi nito. "Matagal akong hindi nakakakain ng ganito." Simula noon, ginawa nilang ritual ang gabi ng mga alaala. Hindi binubuksan ang modernong ilaw. Sa halip, mga kwento at alaala ng tao ang iniaalay. Unti-unting kumalma ang dagat. Walang lambat na nawawala. Walang boses na nang-aakit. Ang liwanag, busog na sa gunita at tumahimik. Lumipas ang panahon, naging tagabantay si Mara. Hindi lang ng parola, kundi ng kasunduan. Bawat bisita ay kailangang may dalang kwento, larawan o kanta. At tuwing gabi, umaakyat siya sa parola, dala ang lampara. "Nandyan ka pa ba?" Tanong niya. "Nandito," mahinang tugon. "Gising, hindi gutom." Isang madaling araw, may dumating na matanda sa buhangin, sunog sa araw, dala ang lumang bag. Tinitigan nito ang dagat at nang lumapit si Mara, kinilala siya nito. "Maruha," wika ng lalaki, gamit ang lumang palayaw niya. "Matagal akong naligaw, pero isang gabi, narinig ko ang pangalan mo."
Napaluhod si Mara. "Tatay," bulong niya. Bumalik ang matagal nang nawalang ama at ang liwanag sa parola ay marahang pumintig, busog, tahimik, at nakangiting hindi nakikita. Mula noon, malinaw ang kasunduan. May gabay ang ilaw, may ginhawa ang alaala, at may hangganan ang gutom. Kung nagustuhan mo ang kwentong to, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa mas marami pang nakakakilabot na kwento. Hanggang sa muli, manatili sa dilim at huwag kalimutang manalangin bago matulog.